Hi guys! Magandang hapon. Yan. Dumating na po yung deliver ng mga materyales sa pampagawa ng kusina nila Cocong. Wow, oh. Yan si Kuya. Nagbababa na sila ng mga gamit. Yan, ito yung pinakaunang step na gagawin natin. Una, nag-canvas tayo, tapos ngayon i-deliver na. So, nandito lahat. May resibo sa akin. Bali, ito yung mga nakalagay dito. Ito, pinasabay na lang namin to kasi ito talaga yung binili namin dito sa ano. So, ito is nasa 11,400 na agad siya. Plus, 4,000 pesos doon. Nandun yung resibo sa wallet ko. Bali, dalawang deliver yan. Pinasabay natin tong isa. So, yan. Shout out doon sa kinuhanan namin kasi yung yan, Ram DC, yan lang sa Bolinao. Tapos, yung nag-assist sa atin doon kanina, yun yung anak ng isang kamarites natin dito sa yung mga player natin na nanay. Tara, tingnan natin yung mga materyales. Oh, yan. Makikita nyo puro bakal na yan ang gagamitin doon sa ano nila, trusses, ano na, bakal na talaga. Tapos dito may yero, may mga hollow blocks, patataasin siya.
Kung anong masasabi mo na ano?
Sabi ko, gagawin na yung kusina mo ah. Anong masasabi mo? Yan guys, unang-una sa lahat, nagte-thank you ako kung bakit. Yan, unang-una sa lahat, thank you kay sino nag-sponsor? Si Auntie. Yan, si Auntie yung nag-sponsor ng pampagawa ng kusina nila Cocong. Yung mismong bubong niya, bakal, tapos may kompleto, may kasamang yero, tapos meron pang dalawang patong siguro ng hollow blocks. Tapos kung nakita nyo sa mga nakaraang video natin, yung bubong nila doon sa may CR, hindi siya kasama. Parang kapag tingin mo doon sa taas, maliwanag kasi walang yero. Ngayon, kasama na yun sa yero na matatakpan na siya from CR hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa lutuan nila. Tapos ang shoutout ko din si Ma'am May Oloteo. Yan, na nasa Seattle, Washington, kasi siya naman yung nag-sponsor dati ng kusina nila Cocong, yung flooring na simento, tapos yung mga wall na hollow blocks na, o, di ba? Ngayon, nabuo na talaga siya. Pero abangan nyo, ito pa lang yung pinakaunang step natin. Parang day 1 na rin. Pero hindi pa nila gagawin. Ito, ni-ready na namin to para pagpunta ng karpintero, magagawa na nila. Yan. So, abang-abangan nyo na lang. Hanggang matapos, from the start hanggang matapos, iba-vlog natin yan. Oh, yan guys, si Cocong hindi makapaniwala. Oh, Kong, Kong, meron ka ng ano ah, may mga bakal-bakal na dyan ah. May mga yero pa. Oh, tingnan natin yung ano. Ito.
Yan guys, puntahan natin. Oy, si nanay, busy-busy si nanay. <laughs> Yan. <laughs> Ito. Yan, yung yero nila. Wow naman, yung yero. Okay.
Baka building gagawin dito.
Tapos, syempre, yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Okay. Na pagpasok natin yung CR nila, wala yung bubong. Pero hanggang doon sa dulo niyan para matakpan yung CR, hanggang doon. Abot na siya. Ha, totoo lang, itong kusina nila, ito talaga yung part na pinakamatibay kasi bakal na yung gagamitin, no, di ba?
Uy!
Yan, butas-butas na yero. Yan.
Bakal!
Goodbye. Yerong butas-butas ni Kukong. Itong kawali ni Kukong.
Batuan to dati.
Yung
Dati, batuan to dati.
Yan. Di ba, ito dati no, yung nung hindi pa na-sponsoran ni Ma'am May. Ito, bato-batuhan pa to. Graba ba dito kung ano. Tapos may mga ano pa dito dati, no. Mga kahoy.
Tubigan pa dito.
Oh, wow. Tapos, nalagyan.
May kahoy.
<laughs> Ang galing ng kusina nila guys, so, kasi yung ginawa lang nila, sila-sila lang gumawa yung tatay ni Kukong si nanay niya. Ginawa ng floor mat yung ano, di ba?
In-order namin. Salamat.
Pero importante, maayos na. Yan. Shout out pala sa lutuan ni Kukong. <laughs> Ayan guys, naibaba na yung hollow blocks, tapos naibaba na rin yung buhangin. Malapit na talaga. Matutupad na yung pangarap ni Kukong na matibay na yung kanilang kusina para kahit tag-ulan, hindi na sila mababasa doon na kahit kumakain sila, o, di ba? Ang galing. Salamat kay Auntie. Sobra-sobrang pasasalamat po kay Auntie kasi dahil sa kanya ay nagawa itong ano, plano na talagang pinapangarap din po nila Kukong. Ano, <laughs> yan si nanay ni Kukong tsaka si Kukong, oh. Excited na sila. Nanay, ano ang feeling na malapit na magawa yung kusina nyo?
Masaya, tapos overwhelming po.
Oh, yan. Ano?
Kay Auntie, nagpapasalamat po ako kasi ito po, pangarap lang po namin dati, ngayon po, tinupad niyo po. Thank you.
Oh, okay.
I love you, Auntie.
Yan. Yan, kay Auntie. Kukong, magpasalamat kay Auntie.
Thank you po.
Ano masabi mo kay Auntie?
Maraming maraming salamat po.
Yan.
Ante.
Oh. Yan, kay Auntie, thank you, thank you po talaga kasi ito na yung pinakaunang step na ginawa natin. Kumbaga, nag-prepare tayo, sinulat natin lahat ng mga materials tapos ngayon ay deliver na. Yan, bye-bye! Salamat ulit, Auntie.